Nara.
네,
Pag
어이, 네, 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 어이, 나,
anong color to?
Oy, inumin, inumin mo muna to ang gatas mo. Nara!
아고, 아고, 다,
Oh, anong color? Anong color to?
cookie,
Hoy, anong color to?
red,
Red. Anong color to?
yellow, green,
Anong color to? Green. Anong color to?
blue,
Blue. Ah, anong color to?
blue,
Blue. Ano pa ba? Ito, to, to. Anong color to?
people,
Purple. Pwede na. <laughs> Anong color to? Anong color to?
red, red,
Oh, red. Anong color to?
red,
To. Green. Very good.
green,
Oh, hanap pa tayo. Iba. Wala nang color. Sige. Pwede na kainin.
mm, cookie,
Ay, anong color to?
red,
Red. Anong color bibigay ko sa'yo? Hmm.
red,
Red. Gusto mo ng red.
meow, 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 meow.
Oh, sige. Kukuha ka. Red lang ha. Nara, red lang kukunin mo ha.
Me, ama.
Oh, red lang ha. Red. <laughs>
Yeah, green.
Oh, green yan. Ay, red lang, red. Hindi pwede yan.
Mm.
Red lang, red. Wow, very good. Yum, yum, yum. Sino nagbigay nito?
Um.
Sino? Papaluin ko. Sino nagbigay sa'yo nito? Palo natin. <laughs> Sabi niya kanina, Mama Len. <laughs>